Ayan si Rick Ferol. Buma um, umahatak. Parang napakabigat. Yellow tail lang din naman.
Kalang umiga.
Ah, ah, ah.
Ami, hilutin do. <laughs> Ah, lapad, lapad, lapad. Ah, tribali, tribali, tribali.
Oh, lapad nga.
Tribali, mga kadiskarte.
Ano na yan, mga ganyang kalaki, mga purbali na yan.
Ba, ang laki ng mood ah.
Purbali.
So, ilan na yan? Four bali na ba yan?
Hmm.
Marami na.
Good morning, good morning, good morning! Good morning, Master.
Ay! Good morning mga kadiskarte! Nakalaot na naman ng diskarteng Pinoy. Nasaan yung, nasaan yung ibang ano nyo? Yo.
Ah,
Ito si Master Rick.
Andyan, andyan sa ilalim.
Good morning, Master Rick.
morning, morning.
Roadstar.
Bukang liwayway.
Morning!
Yan. Ito, bukang liwayway ngayon.
Dito? Dito ba?
Isang sayaw muna dyan, Master. Yun.
Ayan, pabukang liwayway na tayo mga kadiskarte. Tama-tama. Maganda ang alon natin ngayong araw. Walang hangin.
Ayan.
Sana makahuli tayo ng maganda-ganda.
Yung nagbibideo lang ang mahangin.
<laughs>
Oo, oh, buksan pa di.
Naramdaman ko na kanina eh.
Pagka yan,
Alam na.
may gunting ka, Master. Yan ang wala ko eh.
Oh, yan na.
Puta na to.
Ayan na, ayan na.
Yellow tail.
Yellow tail.
Ito na, ito na, ito na.
Yellow tail.
Oh, yellow tail. Nakadali rin si ano, Rod.
Red tail. <laughs> Red tail.
<laughs> Red tail. <laughs>
Red tail yan.
Ikaw ba di, ano nanahuli mo?
Wala pa, may mini-welcome pala ako eh.
Ah, wini-welcome pa lang ang ating bagong bisita.
Welcome aboard!
Asan yung lagay natin?
Oh.
Yun, si Master may nahuli.
Bigat, mabigat mga kadiskarte.
Mabigat. Yan, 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 yan.
Ay, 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 ay.
Kaya ba? Mabigat, mabigat.
Yun.
Kaya.
Ako na lang kakanta.
Maganda, makam. Maganda, magandang laban to ah.
Yan ang balita yan.
Yun.
Ay, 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 ay.
Ayun!
Dalawa.
Dala-dalawa.
Oh, snap!
Ano yan? Snapper tsaka
Red tail.
Red tail. Yun lang.
isdang bato. Yan, masarap daw ihaw yan eh. Hmm, sige. Post muna tayo.
Ay, nag-curly na tayo. Yan na, yan na.
Ayan na naman si Master.
Oh, hoy! Snapper!
Yun, snapper laki.
<laughs> Unang, una, ah?
Ay hindi, ano yan? Uh, brim, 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 brim.
Ah, brim. Ah, hindi, snapper, Brad. Snapper.
Snapper? Oh, yan, yan.
Unang snapper, mga kadiskarte.
Ano ba to? Red tail.
Yellow tail.
Yellow tail si Padi.
Ah!
Ayun, ayun, oh. Humihila.
Unang welcome.
Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Dito lang talaga ako mahusay ah.
<laughs> Pang yellow tail lang ba?
Oo, oh, pahilot talaga ako ah.
Oh, mukhang malaki to, Master.
Oh, yan, yan, yan. Malaki-malaki. Yan mga kadiskarte, madali na naman si Rene.
Ayaw pa huli.
Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na.
Mamaluknot. Mamaluknot nga may yan.
<laughs>
Mamaluknot na. Hmm. Mukhang ano to ah.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Oh. Ano?
Skippy.
Ah, may bali.
Si Bali.
Tubali na, nakatubali na.
<laughs> Uy, uy, uy. Ah, snapper!
Ang laki.
Yahoo!
Malaki yan, malaki, malaki, malaki.
Oversize, oversize.
Oo. Mga thirty-five yan. Oo.
Basa, basa.
Ah! Red snapper!
Ay, dali, dali si Brad. Oh.
Pangit yung kanya. Mas maganda yung sa'yo, Master. Yan, sinusukat na ni Master yung malaking, yun, oh, thirty-two.
Ayan. Ayun, oh. Oh, lampasan tayo mga kadiskarte, ha.
Oo, lampasan. Yan, yan.
Good size.
Good size.
Goodbye.
Ayun, bumaluktot na, bumaluktot na.
Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na.
Ayun, hindi na. Master, baluktot na, baluktot.
Ayun, oh, humihila na naman si Rene. Mga kadiskarte, tama-tama sa pag-pukang liwayway. Kasama pa rin ang ating uh, bagong guest na si Padi.
Ah, hey! Kadiskarte.
Ang laking yellow tail.
<laughs> Ah, yellow tail.
Ha? Sobrang tayo ng yellow tail.
<laughs> Brad, musta?
Good morning, Master. Good morning.
Good morning, ito na.
Ayun na, ayun na, humihila na si Padi mga kadiskarte.
Parating ng araw.
<laughs> Brad.
Dali ang grouper, Mama Sir.
<laughs>
Dali ang grouper.
Yehey!
Ang araw ko.
Dito pampano. Fish. Woo! Ah, dalawa-dalawa na to, master.
<laughs> Puro isda na huli mo, Brad, ah.
Puro isda.
<laughs>
Hindi ko yung baka.
Ba baka o baka baka? Ano, ano yun, ano yun, Master Padi?
Ito na yun. Lapad, lapad, lapad. Oh, snapper.
Oh, laki, laki snapper. Mga forty yan.
Snapper.
Ano pa? Oh, malaking ano yung galon. Malalaki ngayon dito, no?
Lalaki, ano? Malaki pala na punta na sa ano, sa gitna.
Malaki pa sa bag ito, ah.
Sa gitna na pala yung malaki.
Oh. Ah. Hindi mo masasaktan kita.
Oh. Tagas pa.
Nalaglag, nalaglag.
Nahulog pa, nahulog pa.
Nalaglag pa.
Saan? May tubig na.
Tubig na. Oh, tribali.
Ayan si Rick Ferol. Buma um, umahatak. Parang napakabigat. Yellow tail lang din naman.
Kalaki ka.
Ah, ah, ah.
Ami, hilutin no. <laughs> Ah, lapad, lapad, lapad. Ah, tribali, tribali, tribali.
Oh, lapad nga.
Tribali, mga kadiskarte.
Ano na yan, mga ganyang kalaki, mga four bali na yan.
Ba, ang laki niyan, Brad, ah.
Four bali.
Oh, ilan na yan? Four bali na ba yan?
Hmm. Para hindi, ano, mapalag.
Eh, muna ako, eh, muna ako.
Oo. Patay na to. Kapatid, pati. Parang baka yung parang nahuli ko. Dapat laki. Laki. Fish, fish.
Kakay pare.
Uy, laki, laki.
<laughs> Ba, ano yan?
Oh.
Lapo-lapo yan, ah.
Wow. Hindi. Ay.
Oh, net, net. Kailan pa ba ng net? Oh, oh, Brad. Ah. Ah, hindi na. Ah, yung ano. Pwede na yata yan, eh. Laki niyan.
Good size to, di ba?
Hmm.
Ah, kakaiba ito, master.
Uy, pating.
Aba, aba. Pating na brown yan, brad ah.
Ano ano eh? Dalawa pa. Sumabay pa yung ano.
Naku, pumulupot na.
Wala. Ano ba yan?
Ano yan?
Flathead, flathead. Port Jackson.
Sige, ilay mo, ilay mo, ilay mo na. Baka ito pumulupot na sa akin. Ilay mo po.
Nagpakilala na nga. Pero mukhang hindi pwede.
Flathead. Hindi pwede yan. Hindi yan pwede.
Ay, nakahuli na ako dati nito. Diyan sa Pearl Beach.
I-abante mo na para hindi na maano sa ano.
Ah.
Isipa mo na pare.
Ha?
Init, init, init.
Init? Ininit pa ba natin yan?
Oo.
Ganda ka.
Uy!
Oh, yan na.
Yun. Yun sinasabi ko, Master. Ha?
Lapad yan.
Eh mga kadiskarte, nakadali si Rod.
Ganun mo konti.
Mackerel.
Makarel.
Ganun mo konti yung ilang.
Diskarte, makarel.
<laughs> Basic na basic lang yan, brad ah.
Thank you, thank you Lord.
Bisya kayo, Master. Oh.
Na yung pinakamalaking huli.
Ano? Ano, ano yan? Yung lamay yan?
Yung panalo.
Ay, pambi.
Tiger shark.
Wala, wala. Yung pating, pambihira.
Aha, yun oh.
Grabe oh. Para ng Christmas tree ah.
Kaya nga. Oh, sige.
Ah, grabe yan.
Andiyan sumasayaw-sayaw lang yung likod. Doon, laki.
Meron din. Ah, lapad, lapad, lapad. Lapad, lapad. Lapad, oh.
Bale, laki.
Size ka. Size, master, mga size.
Ay, good size mga kadiskarte.
Good size, master. Ah, hi. Yee! Master, mga kadiskarte, size yan. Yehey!
Ay.
Size yan. Good size ka, pare.
Good size.
Good size.
Panalo, panalo.
Pati mapupuno mo na skin natin ah.
Malapit na.
Malapit na.
Malapit na, konti na lang.
Oo, oh, konti na lang.
Ilang minuto na yan, puno na yan. Sizes ba? Oh, oh, huwag kang mahulog.
Oo, oh, mahulog pa, Brad. <laughs>
Extra lang yun, extra lang. Yehey! Uy, may bukol na to sa no.
Kino-Q C na ang uh, bawat sukat. Kaya wala yung mga sukat, brad, ano?
Tignan mo na paghuli ng yellow tail pag
Ayun, oh.
Pasok.
Pasok na pasok. Ayan pa. Hmm.
Uy, lagpas.
Lampasan.
treinta y dos na.
Ayan. Ayan po, sinusukat na po mga kadiskarte. Ayun, lampasan.
Ah,
Good size.
Ah, yes.
treinta y dos.
Balik-balik, oversize. <laughs>
Wag.
Ayan po mga kadiskarte, nagluluto na si kadiskarte Rod. Piniritong isda. Aming pananghalian.
Panalo mga kadiskarte.
Mm.
Yun. Naka-slimy din. Wow.
Ah, time check mga kadiskarte.
Ayan.
Alauna na ng hapon.
Ay. Ito, mani.
At, at
Unti-unti lang. <laughs>
kami lilipat ng pwesto at lumalaki ang alon mga kadiskarte.
Hey, hey.
<laughs>
Mabuhay ang kadiskarte.
Ayun o.
Shout out!
Kay Tolits, Rio.
Padi Rio, Padi Tolit, Padi Alin.
<laughs>
Kung nasan man kayo ngayon, Padi Ala, Padi Patrick.
Alan.
Mag-ingat kayo lahat.
Ayun. Oh. Ayan, natanggal na. Natanggal na yung aming angkor.
Mamani lang muna ako. <laughs>
<laughs> At luto na yung aming tanghalian.
Pahinga, pahinga.
Lilipat lang kami sa walang alon.
Ito pala manibila eh.
Hmm. Lipat pwesto.
Lipat muna pisto. Medyo maalon.
Tayo mahilo. Kain na na mga kadiskarte.
Ito na po.
Tanghalian na kami.
Pwede ko na ito, no?
Ginutom na kami kami fishing. Fresh na fresh.
Uy.
Kain.
Kain na, kadiskarte.
Fresh from the sea.
Uwi na ah. Bye-bye.
Na kami, mga kadiskarte. Tapos na aming happening.
Ne, uwi na tayo.
Bye-bye. Nakakain na kami. Busog na.
<laughs> Uwi na kami mga kadiskarte. Hanggang sa muli. Paalam.
So,
See you next time. Ala, ala, ala. Gumigilid tayo, Brad. <laughs> Doon, doon sa may green.
saan ba tayo dito? Saan ba tayo papasok? Di ba dito?
Yun. Oh, diretso lang. Kaliwa. Kaliwa pa, kaliwa, kaliwa. Ayan po, pauwi na kami.